Good day everyone! Welcome for another video. Sa oras na ito, atin na muling pag-aaralan ang libro ng The Voice, Speech, and Song. Nasa chapter, chapter twenty-two na po tayo, entitled Ang Modelo ng Isang Manggagawa. So tayong mga kapatid, ano, nagnanais talagang maging manggagawa ng Panginoon. Kaya kinakailangan na meron tayong modelo. Kaya sino kaya tong modelo bilang isang mabisang manggagawa? Sinasabi dito, si Kristo na ating halimbawa. Kung ano si Kristo sa mundong ito, dapat pagsikapan ng manggagawang Kristiyano. Siya ang ating halimbawa, hindi lamang sa kanyang walang bahid na kadalisayan, kundi sa kanyang pagtitiis, kahinahunan at kagandahang loob ng disposisyon. Ang kanyang buhay ay isang paglalarawan ng tunay na kagandahang loob. Siya ay may mabait na hitsura at isang salita ng kaaliwan para sa nangangailangan at inaapi. So dito mapapansin natin, ano, bisa, bilang isang manggagawa ng Panginoon, kinakailangan maging kahalintulad po tayo sa ating Panginoong Hesus. Dahil siya ay nagbigay na ng halimbawa kung papaano tayo maging mabisang manggagawa. Tuunan po natin ang pansin ang bawat katotohanan ito upang ito po'y ating malakaran. Ihingi po natin sa Panginoon ang katotohanan, ang katalinuhan, upang maipabatid po natin ito sa ating mga nasasalamuha. Ang kanyang presensya ay nagdala ng mas malinis na kapaligiran sa tahanan. Ang kanyang buhay ay parang lebadura na gumagawa sa gitna ng mga elemento ng lipunan. Dalisay at walang dungis. Lumakad siya sa gitna ng mga walang pag-iisip, mga bastos, mga hindi magalang sa mga di makatarungang publikano, di matuwid na mga Samaritano, paganong mga kawal, magaspang ng magsasaka, at ang maka- magkakahalong karamihan. Nagsalita siya ng isang salita ng pakikiramay dito at isang salita doon. So, sa ating buhay, ano, kinakailangan maging katulad po tayo sa ating Panginoon kung papaano siyang lumakad sa mundong ito na kahit ang kanyang mga kapatiran, ang kanyang mga nasasalamuha, ay hindi, ay hindi perpekto. Tandaan natin mga kapatid, si Kristo ay anak ng Diyos. Kinakailangan natin siyang gayahin. At sa uh, papaano siya magsalita, papaano niya maibahagi ang katotohanan, at papaano niya pakikitunguhan ang mga taong kanyang nasasalamuha. Kaya nagsalita siya patungkol sa salita ng Diyos. Ano? Si, kinakailangan ng ating mga salita ay hindi lamang sa ating mga sarili, kundi maiugnay nawa ito sa langit upang maging mabisa po tayong manggagawa.
Isang kinatawan ng langit. Gusto ng tagapagligtas ng mundo na kumatawan sa kanya ang kanyang mga katrabaho. At habang mas malapit na lumalakad ang isang tao kasama ng Diyos, mas magiging walang kapintasan ang kanyang paraan ng pagsasalita, ang kanyang ugali, ang kanyang saloobin, at ang kanyang mga kilos. Ang magaspang at bastos na pag-uugali ay hindi kailanman nakita sa ating huwaran. Si Kristo Jesus, siya ay kinatawan ng langit at ang kanyang mga tagasunod ay dapat na katulad niya. So mga kapatid, ano, sa ating pag-aaral sa topikong ito ay nagbibigay ng halimbawa sa atin kung paano nating malakaran ang ating Panginoon. Ano man ang ating posisyon sa buhay, ano man yung dip, ng uh, ugali natin, ano, mababago talaga ito kapag ka lumalakad tayo ng papalapit sa ating Panginoon. Tandaan natin, wala pong shortcut at kinakailangan po tayong dumaan sa proseso at papaano niya tayo mapabanal. At the more tayong pinapabanal ng Panginoon, the more tayong lumalapit sa Kanya, magiging matamis po ang ating paglilingkod sa Kanya. Ang mangyayari niyan mga kapatid, ang magaspang at bastos na pag-uugali, kailanman ay ito'y mawawala sa ating mga kaugalian at mapapalitan po ito ng karakter ng ating Panginoon. Ang bawat kilos at galaw natin ay mababago dahil ang pangako ng Panginoon, walang imposible kapag ka tayo'y lumalakad, napapalapit sa Kanya. So habang tayo naghihintay sa Kanya, kinakailangan na magawa po natin, gawin po natin ang ating tungkulin, paano natin maililigtas ang ating mga kaluluwa at the same time sa ating mga kapwa. Sinasabi pa dyan na isang huwarang sermon. Ang sermon sa bundok ay isang halimbawa kung paano tayo magtuturo. Napakasakit na ginawa ni Kristo upang gawin ang mga misteryo na hindi na misteryo. Ngunit malinaw, simpleng mga katotohanan. Sa kanyang pagtuturo ay walang malabo, walang mahirap unawain. So mga, ang mga bagay ng Panginoon na misteryo, mga kapatid, ipinagkaloob ito sa atin ng malinaw at nauunawaan. Kahit ang mga bata ay maiintindihan. Kaya marami siyang ginagampanan na mga parable, parable, marami siyang mga binibigay sa atin na mga parable para maunawaan natin ang katotohanan, maunawaan natin ang uh, makalangit na katotohanan. At ang lahat ng ito ay mabisa sa ating mga puso. Tutubo po ito. Kaya kinakailangan bilang manggagawa ng Panginoon, maging katulad po tayo sa ating sa ating tagapagligtas at higit sa lahat, habang tayo lumalapit sa Kanya, makikita po natin ang ating depekto ng karakter at malalaman natin kung ano yung dapat natin gawin, kung papaano natin maiwasan ang mga kasalanan na pumupuno dito sa mundo. Sinasabi pa dito na ibinuka niya ang kanyang bibig at sila'y tinuruan.
Ang kanyang mga salita ay binigkas sa walang pabulong na tono, ni ang kanyang pagbigkas ay malupit at hindi kanais-nais. Siya ay nagsalita ng may malinaw at diin, ng may solemne, nakakumbinsi na puwersa. So mga kapatid, ano, yung salita talaga ng Panginoon ay nakakakumbinsi po ito ng tao. Kaya kung tayo po ay magiging katulad ni Kristo sa kaugalian, sa, ka- sa katalinuhan, at higit sa lahat sa kabanalan, sa karakter mga kapatid, bawat salita na lumalabas sa ating mga bibig ay magbibigay ito ng puwersa para makumbinsi ang mga tao. Kaya napakalaking pribilehiyo ang bawat isa sa atin kapag ginanap po natin ito. Kaya tinuturuan po tayo ng Panginoon papaano magsalita sa kanyang mga salita o papaano ito bigkasin na hindi pabulong na tono ni ang kanyang pagbigkas ay malupit at hindi kanais-nais. So, nagsalita po ang ating Panginoon ng may malinaw at diin na may solemne na nakakakumbinsi sa mga tao. Huwaran para sa bawat manggagawa. Sa kanyang gawain ng ministeryo para sa mga may sakit ay nagdurus at nagdurusa, si Kristo ay nakatayo sa harap ng mundo bilang ang pinakadakilang misyonerong medikal na nakilala sa mundo at ang huwaran para sa bawat Kristiyanong misyonerong manggagawa. Alam niya ang tamang salita na sasabihin sa bawat nagdurusa at nagsalita siya hindi lamang yaong nagdulot ng kagalingan ng katawan, kundi pananalig ng kaluluwa at espiritual na kaliwanagan. Dinala niya sa pagkaunawa ng mga naghanap sa kanya ng kaalaman sa sarili at ng pinakamataas na pangangailangan ng kaluluwa. So, habang tayo lumalapit sa ating Panginoon, makikita natin ang ating mga sarili at naway maging katulad po tayo sa Kanya kung papaano siya naggamot sa, sa mga may sakit bilang isang medical missionary, papaano niya ipinagkaloob sa kanila, sa mga tao ang katotohanan, ang nagliligtas sa tao at kinakailangan, ito, ito po yung dapat nating magampanan bilang isang pinakamataas na pangangailangan ng kaluluwa. Dahil kapag kakilala natin ang Panginoon at nakatikim na po tayo sa kanyang pag-ibig, magiging mabisa po ang ating trabaho at gawain sa Kanya. Kaya nga si Kristo ang huwaran natin bilang mabisa na manggagawa. Sa kanyang gawain, sa kanyang pagmiministeryo, ay talagang buong puso niya na ipinagkaloob sa gawain ang kanyang sarili bilang isang medical missionary. At ito'y nakilala ng mundo. At nawa, ito po yung ating gawing huwaran sa bawat Kristiyanong mis- misyonerong manggagawa. Sinasabi pa dito na ang mga talakayan ni Kristo ay ang espiritual na paliwanag ng kanyang ministeryo para sa mga nagdurusa. So, ito po yung tandaan natin na yung mga salita ng Diyos na sinabi ni Kristo sa atin, na binigay niya sa atin mga kapatid, ay ito po yung napakabisang paliwanag at espiritual na kagamutan sa karamdaman ng bawat kaluluwa dahil sa kasalanan. So, kinakailangan na tayong mga tao nga nakaalam ng katotohanan, ipagkaloob natin ito sa mga kaluluwang nagdurusa. Sinasabi pa dito, walang tanging pangaral. Si Kristo ang huwaran ng ministro, gaano kadirekta ng punto kung gaano kahusay inangkop sa layunin at mga pangyayari. Ang mga salita ni Kristo, napakalinaw at mapilit ang kanyang mga ilustrasyon. Ang kanyang estilo ay nailalarawan sa pagiging simple at solemne. Sa kabuuan ng mga turo ni Kristo, walang dapat bigyang katwiran ang ministro sa kaugnayan ng mga nakakatawang anekdota sa pulpito. Ang mga aral ni Kristo ay, ay dapat na maingat na pag-aralan at ang mga paksa, paraan at anyo ng mga diskurso ay dapat na huwaran ayon sa banal na huwaran. Di siya nagsermon gaya ng ginagawa ng mga tao ngayon. Sa marubdob na taimtim na tono ay tiniyak niya sa kanila ang mga katotohanan ng buhay na darating, ang daan ng kaligtasan. So sa ating pag-aaral mga kapatid, napakabisa kung papaano niya o paano ni Kristo na ipabatid sa mga tao ang katotohanan, gayon din tayo. Kasi nga, sa panahon ngayon, maraming mga ministro, maraming mga nagsasalita sa pulpito ay nagbibigay ng mga diskursong katawa-tawa. Kaya, ang mga tao nagbibigay sa kanila ng atensyon. Hindi po yan ang dapat. Tandaan natin kung papaano nagsalita ang Panginoon sa harap ng mga tao, paano niya maipabatid. Kaya nga siya ang ating the best example, ang ating great example mga kapatid, ang dakilang ehemplo sa ating buhay, kung papaano siya naipabatid niya, papaano niya maipabatid ang katotohanan sa mga tao. Kaya bilang mga tagasunod ng Panginoon, kailangan na ipakilala natin ang Panginoon sa ating buhay. Maipakilala po natin ang kanyang katwiran sa kanyang sa mga tao. At nalalaman natin na hindi sa ating galaw, hindi sa ating gestures, hindi sa ating boses, hindi sa ating uh, kung paano natin maipabatid, ay ito po ay nagliligtas sa tao. Kasi nga ang atensyon ng tao, hindi po doon nababase ang kaligtasan. Bagkus kung ano yung katotohanan, ito'y titimo, tumimo ng malalim sa puso, at sa pamamagitan ng banal na espiritu, ito'y lalago, ito po itutubo, hindi sa ating mga sariling pagsisikap, hindi po sa ating mga sariling galaw, kilos, kung papaano na uh, madadivert ang mind ng tao. Kaya ipanalangin po natin sa Panginoon na bigyan niya tayo ng katalinuhan, paano yung tamang gawain, papaano yung tamang uh, aspeto na kailangan natin gawin para maging mabisa tayong manggagawa at ang mensahe ay hindi masasayang sa ating buhay at ito po'y ating malalakaran. Kaya Tayong lahat ay nagsasanay, nag-aaral sa paaralan ni Kristo, at nawa ay maingat po natin itong pag-aralan, ang mga paksa kung paano niya ito ipinababatid. Kasi nga, ipanalangin nga talaga natin sa Panginoon na yung mga katotohanan ito ay hindi lang basta-basta nating mapag-aralan, kundi ito ay ating malakaran at bibigyan niya tayo ng kapangyarihan na makasunod sa kanyang kalooban. Dahil ito lamang po ang tanging nating dalangin sa ating Panginoon upang maluwalhati nga ang kanyang pangalan. Muli, maraming maraming salamat po sa inyong pakikinig. Kung ano man po ang inyong mga komentaryo, please comment down below upang atin po iyang mapag-usapan at abangan niyo po ang susunod na episode sa programang ito. Muli, God bless sa ating lahat.